Kamusta, mga Paps Idol? Ito na nga pala ang huling araw namin sa Bicol at kami ay muli nang babalik ng Antipolo. Kaya talagang sinulit namin ang huling araw namin dito at nagluto pa nga ako ng tambay sisig. At syempre, dumaan nga rin muna tayo sa Cagsawa Ruins upang mamili doon ng iuwi nating mga souvenir, kagaya ng mga stickers at saka mga keychains. At ito ang mga naganap sa huling araw namin sa Bicol.
Morning good, mga Paps Idol. Ngayon na yung last day namin dito sa Bicol. Ayan o, tinanggal na yung mga trapal na kinabit namin ng mga okasyon. Tamang prepare na kami. At mamaya mga 4 PM te-take off na kami pa Antipolo. Ayan. Yun, oh. Bumanat nga rin pala tayo ng tambay sisig, mga Paps Idol, dito sa Bicol. Ayan o, ayan yung mga natirang maskara nung binyagan. Yung dalawang baboy na kinatay doon nakatali nakaraan. Ayan, mga Paps Idol, oh. Tambay sisig. Let's go. Tikman na natin. At ito pa pala, mga Paps Idol, oh, mga natira doon sa kinatay na dalawang baboy. Babaunin natin pa Maynila. Uwi natin ang buso-buso. Yun, oh. At ibebenta natin. Joke lang. Ayan ang sinapit, mga Paps Idol, ng ating pata at ng sisig. Na, tapos na magsigain tayong pahinga. Maya-maya, pagkaligo, uwian na. Ng sinapit ng pagkain. Pagkaluto, binanatan na agad.
Kaya nga, wala nga naliligo sa loob.
Ayan na nga po, mga Paps Idol. Pagtapos kumain, nag-impake na ang mga power labors. Ayan o. Tali na ng mga bagahe. Ang mga super labors, mga Paps Idol. Ayan, si Maximo, kinakarga na sa taas. Si Susu, may karga na rin. Isang maleta. May ulit, mga Paps Idol. Let's go. Agayak na kami lahat, mga Paps Idol. Ayan sila, oh. Paalis na kami.
On the way na kami pauwi ng Manila. Ayan, si Maxima, si Isuzu. Mamaya ulit mga Paps Idol. Yo, nakikita nyo ba yan mga Paps Idol? I love Cagsawa. Siyempre, stop over muna tayo dito. Hindi natin pwedeng palampasin dito mga Paps Idol na hindi natin mapuntahan to bago tayo lumisan dito sa Kabikulan.
Si Papa Jesus.
Ano? Entrance muna tayo mga Paps Idol. Let's go. At yo, nakapasok na nga tayo mga Paps Idol. 20 pesos per head lang ang entrance mga Paps Idol. Yung 7 below na age ay libre. Ayan, set up tayo ng drone mga Paps Idol. Paliparan natin. Siyempre. Kami. May ulit. Try natin sa ere.
At sa kasamaang palad at kamalas-malasan, ito ang lumabas sa ating drone nang iset up natin siya mga Paps Idol. May kailangang i-unlock at sa kasamaang palad ulit wala tayong internet ng mga oras na yan mga Paps Idol. Kaya hindi natin na-unlock yung hinihinging authorization sa Cagsawa Ruins mga Paps Idol. Kaya pasensya na kayo mga Paps Idol kung wala tayong drone shot sa Cagsawa Ruins. Bawi na lang next life.
Build tayo ng keychain na souvenir mga Paps Idol. Ayan o. 10 lang isa niyan. Ayan o.
Wala kayong sticker, te.
Mga Paps Idol o. Mga Paps Idol o. Tumesting tayo nito. Yung si sili ice cream nila dito. Yung pinakamanghang na agad kinuha ko para parang naranasan mo na rin yung mga ibang ano pa flavors. Ayan o. Extreme. Ito pa mga Paps Idol o. Order din yung bayaw ko. Mango flavor naman. Ito sili flavor na in order ko. Extreme na talaga. Testingin natin. Let's go. Ayan pa isa-isang bayaw ko mga Paps Idol. Avocado pala oh. Tikman namin yung tatlo. Kung anong malupit. Ano? May anghang ba?
Amoy sili.
Oh, ano?
Hindi tayo po.
Oo nga, ba tayo pumunta rito kasi? Tikman natin mga Paps Idol. Okay. Let's go, chili paste oh.
Papa bukas.
Tingnan natin mga Paps Idol.
Ay, sili yung sa'yo?
Kanino?
Ibang ko. Sili yan ah, pula yan.
Manghang nga mga Paps Idol. Parang sili yung kinakain mo. <laughs> Parang siling malamig. <laughs> Manghang. Sigurado may uwi pa natin to hanggang Antipolo. <laughs> Hindi na maubos.
Yummy!
Buti pa sa akin, masarap.
Yummy!
Sigurado ma-take out natin to mga Paps Idol. Anong flavor niyan?
Baon mo na lang. Strawberry.
Strawberry naman, oh.
Sa'yo.
Ito extreme, sili flavor yung sa akin mga Paps Idol, maanghang. Bumating ako, parang kinampana yung ng tenga yung ano ko, tsembahan.
Yan na.
Patikim ako ng sese.
Papa!
Uy.
Pa! Pa!
Patikim nga.
Pa!
Para malaman.
Pa! Papa!
Meron aftertaste.
Pa!
Patikim nga ako ng avocado, sir. Tikman natin lahat.
Pa ako!
Ngay, matamis yan eh. Tikim na avocado, sir.
Walang angang? Masyado?
Walang anghang yung avocado.
Hindi, may meron.
Avocado, mga strawberry, mga Paps Idol.
Wala ang yan?
Tikman natin. Ayan o.
Angang.
Pa ake.
Alimangang.
Angang ganyan.
Kayo, Owen.
Pa!
Ito mga Paps Idol talagang pinakamasarap oh.
Matindi.
Ayoko niyan.
<laughs> Chili paste oh, <laughs> mga Paps Idol.
Malamig lang yan.
Grabe.
Patikim mo nga kuya.
Chili paste na prinosen.
Mango to.
Yun ata ang ginamit yan eh, yung malaking siling yun eh.
All goods mga Paps Idol. Sulit ang ano natin dito talaga pagpunta.
Wala, nakakapasok ng dila ba?
Sige. Oh, tingnan natin. Anghang. Ano?
Ano, parang pinapalamig na sili, no?
Wala?
Sa'yo, ang bawang.
Wala daw anghang sa kanya.
Nga, ano, ba't may bawang ka?
<laughs> Bawang flavor daw kaya aling maliit oh. <laughs> Ginis ah.
Sir, patikim mo.
Ginis ang garapata.
Huwag yan!
Time check mga Paps Idol, 3:41 na. Ito ang unang papultang natin, pauwi ng Antipolo. Let's go, mamaya ulit. Time check mga Paps Idol, 5:03 na ng hapon. Stop over muna kami dito sa isang kapatid nila. Bali mamayang 12 AM pa kami to take off daw pa Antipolo. Papahinga muna rito. Sa Libon, Albay mga Paps Idol. Stop over muna kami dito. Kaya mamaya na lang, update na lang. Pag pa Antipolo na kami.
Time check mga Paps Idol, 2:11. Ayan o, kakarga na naman si Owen. Stop over ulit mga Paps Idol, 9:47 na. Time check mga Paps Idol, 3:33 na ng hapon. Stop over muna dito sa Laguna. 5:15 na mga Paps Idol, dito na kami sa Hebron, Sampaloc, Tanay. Time check mga Paps Idol, 6:09 na. Ayan na oh, kasawan na oh. Dito na tayo. Touchdown! Bicol Goals! Check!
Tara sumama, tara sumama ka na dito sa aming biyahe. Tara sumama, tara sumama, tara sumama ka na dito sa aming biyahe. Tara sumama, tara sumama, tara sumama ka na dito sa aming biyahe. Tara sumama, tara sumama, tara sumama ka na dito sa aming biyahe.